Nagsimula ang kanilang mga tambalan bilang mga magkapares o love teams. Nahulog ang mga loob nila sa isa't isa at naging real-life couples. Sila ang mga magka-love team na magkarelasyon din ng mahabang panahon. The Philippines Showbiz List presents pinakamatagal na magkarelasyon na love team sa showbiz ngayon. Jak Roberto and Barbie Forteza, Jack B, five years. Noong twenty seventeen, unang nagkasama sina Jak at Barbie sa romantic comedy series na Meant to Be. Si Jak ang naging katandem ni Barbie sa nasabing palabas. Pagkatapos ng Meant to Be, nagkaroon sila ng formal pair-up sa Karamihan noong twenty nineteen, kung saan kinilala ang kanilang love team na Jack B. twenty seventeen nang kinumpirma nila ang kanilang relasyon. Hindi naman nakaiwas sa mangilan-ngilang break-up rumors ang dalawa. Sa kabila ng mga kontrobersya na umiikot sa relasyon ng dalawa, lubos na nagpapasalamat si Barbie na hindi seloso ang kanyang kasintahang si Jak. Samantala, dahil sa unbothered take ni Jak sa breakup rumors na ni Barbie, naging trending ang anti-selos meme. May mga gumawa pa nga ng paaralan daw na itinatag mismo ni Jak, ang J R U o Jak Roberto University, kung saan may kursong ino-offer ito na B S Anti-Selos. Liza Soberano and Enrique Gil, LizQuen, six years. Ilang taon na nasa showbiz si Enrique noon at nakatrabaho na niya ang ilang female stars. Ngunit ang kanyang pinakamalaking tagumpay sa showbiz ay sa twenty fourteen soap opera na Forevermore, kung saan sila ni Liza nagtambal bilang star-crossed lovers. Naging napakalaking hit ang palabas, kung saan sina Liza at Enrique ang naging pinakamalaking young stars ng A B S C B N noon. Nagbida ang dalawa sa ilang pang hit na mga palabas tulad ng Dolce Amore at Bagani, at ilang pelikula rin ang pinagsamahan nila. Inabot ng ilang taon sina Liza at Enrique bago umamin sa kanilang real-life relationship. Inamin nina Enrique at Liza ang status ng kanilang relasyon noong February twenty nineteen, kung saan sinabi ni Liza na mahigit dalawang taon na silang magkarelasyon ni Enrique. Ngayon, kahit magkaiba na ang tinatahak nilang landas sa kanilang karera sa showbiz, ay nanatili pa ring matatag ang kanilang relasyon. Sa isang panayam naman kay Enrique, inusisa siya kung kumusta na ba ang relasyon nila ni Liza. Ayon sa aktor, okay sila at parehong abala sa kani-kanilang mga proyekto. Pero kahit nga raw ganon, ay hindi naman daw nila nakakalimutang magpakita ng suporta sa isa't isa. Noong September twenty twenty-three ay nagsalita na rin si Liza tungkol sa breakup issue nila ni Enrique at sinabi na maayos ang kanilang relasyon at nagkikita pa rin silang dalawa para mag-bonding. Loisa Andalio and Ronnie Alonte, LoiNie, seven years. Noong twenty eighteen, ang kapamilya love team na LoiNie ay umamin na dalawang taon na silang magkarelasyon. Una silang pinagtambal sa Once Upon a Time episode na Jelly in a Bottle. Dahil sa kanilang matagumpay na chemistry, muling pinagtambal sila Loisa at Ronnie para sa series na The General's Daughter. Bukod sa simpleng pakikipag-bonding sa kanilang mga pets sa bahay, minsan ay dinadala ng LoiNie ang iilan sa kanilang gala o errands, pati na rin ang mga ito sa kanilang mga photoshoot.
Kim Chiu and Xian Lim, Kim C, eleven years. Nabuo ang Kim C Love Team nina Kim Chiu at Xian nung una silang magtambal sa A B S C B N T V series na My Binondo Girl noong twenty eleven. Bagamat umamin sila sa relasyon noong twenty eighteen, nagsimula silang mag-date noong twenty twelve. Ayon kay Kim, isa't kalahating taon daw nang ligaw si Xian sa kanya para makasiguro siyang hindi siya nito paglalaroan lang. Sinabi naman ni Xian na hindi siya dalawang isip na ligawan si Kim noon nang matagal dahil nais niyang magkaroon ng matibay na pundasyon para sa kanilang relasyon. Nagkatambal sina Kim at Xian sa iba pang mga proyekto tulad ng Ina Kapatid Anak, Bakit Hindi Ka Crush ng Crush Mo, Bride for Rent at Always. Nang magdesisyon si Xian na magtrabaho kasama ang iba pang leading ladies, hindi ito naging madali para sa kanya noong una. Nag-usap daw ng maigi sina Kim at Xian tungkol dito at sinabi nila na mas makakabuting gawin ito para na rin sa kanilang personal growth. Naging positibo naman ang naging resulta para sa kanilang dalawa. Kahit magkaiba na ang kanilang mga kapareha sa mga proyekto nila, ay nanatiling matatag pa rin ang relasyon nina Kim at Xian sa paglipas ng panahon. Sa katunayan ay sabay pa nilang sinalubong ang bagong taon sa Switzerland. Ngunit kamakailan lang ay may mga haka-hakang lumabas ng mahigit eleven years na relasyon nina Kim at Xian ay nagtapos na raw. Nagsimulang kumalat ang mga haka-hakang may pinagdadaanan ang relasyon nina Kim at Xian matapos mapansin ng netizens na mas bihirang magkasama ang dalawa, lalo na sa mga nagdaang bakasyon ni Kim. Noong November twenty, huling nasilayang nagbakasyon si Kim sa Balesin Island Club kasama ang kanyang pamilya. Bago ito, solo rin siyang nagbakasyon sa California, U S A. Matagal na rin hindi pinopost ni Kim ang mga larawan niya kasama si Xian. Noong July thirty, twenty twenty-three pa ang huling Instagram post ni Kim na kasama si Xian sa Hong Kong trip nila. Samantala sa isang interview kay Kim nito lang November twenty-seven, twenty twenty-three, umiwas naman siyang sumagot sa katanungan tungkol sa estado ng relasyon nila ni Xian ngayon at sinabing sa kanila na muna yon. Melai Cantiveros and Jason Francisco, Melason, thirteen years. Unang nagkakilala sina Melai at Jason sa loob ng P B B House noong two thousand nine. Dito rin nabuo ang kanilang love team na tinawag na kanilang mga taga-subaybay na Melason. Sa huli ay nahulog ang loob ng dalawa sa isa't isa sa halos limang buwan nilang stint sa reality show. Gayunpaman, naging real-life couple lang sila nang makalabas na sila sa P B B House. Noong twenty twelve, naging headline ang dalawa ng aminin ni Melai na break na sila. Gayunpaman, nagkabalikan sila makalipas ang isang taon at noong December twenty thirteen, nagpakasal sina Melai at Jason sa General Santos City. Pagkalipas ng pitong taon noong twenty twenty, nirenew nina Melai at Jason ang kanilang wedding vows sa isang episode na Magandang Buhay. Ngayon ay magsasampung taon na sila nagsasama bilang mag-asawa kasama ang kanilang dalawang bibong anak na sina Mela at Stella.
Dingdong Dantes and Marian Rivera, Dongyan, thirteen years. Naging open book sa publiko ang love story ng Kapuso royalty na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera o mas kilala bilang Dongyan. Ang hindi maipagkakailang chemistry nila ang naging dahilan kung bakit sila ang hottest love team sa bansa. Una sila nagkakilala sa set ng two thousand seven G M A seven Philippine adaptation ng Mexican T V series na Marimar. Matapos ang kanilang pagtatambal rito, ay nasundan pa ito ng mga maraming proyekto. Dito naman nagsimulang lumabas ang mga haka-haka ng kanilang romantikong ugnayan sa isa't isa. Hanggang sa twenty-fifth birthday ni Marian noong two thousand nine, ay nakita sila magka-holding hands buong gabi na waring isang sweet couple na in love sa isa't isa. February twenty ten ang kumpirmahin nila ang kanilang special relationship. Makalipas ang limang taon, nagpakasal sina Dingdong at Marian sa Immaculate Conception Cathedral sa Quezon City. Ngayon ay magda nine years na silang kasal at mayroon na silang dalawang anak. Drew Arellano and Iya Villania, nineteen years. Nagka-developan sina Iya at Drew sa set noon ng youth-oriented show na Click. Ang dalawa ay magkasama sa loob ng sampung taon bilang magkasintahan bago tuluyang nagpakasal noong February twenty fourteen. Ngayon nine years ang nagsasama sina Iya at Drew bilang mag-asawa at mayroon silang apat na adorable na mga anak, sina Antonio Primo, Alonso Leon, Alana Lauren at Astra Phoenix. Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo, nineteen years. Noong una sina Judy Ann at Ryan ay nakitang isang hindi pangkaraniwang couple nang mag-umpisa silang mag-date magdadalawang dekada na ang nakararaan. Nagtagpo ang dalawa na maging leading man ni Judy Ann si Ryan sa fantasy series na Kristala noong two thousand four. Ang mga fans ni Judy Ann ay hindi eksaktong hook sa on-screen tandem niya kay Ryan sa T V. Ngunit hindi yun mahalaga dahil ang dalawa ay malinaw na nag-click at nagde-date noong two thousand five. Ikinasal sila noong two thousand nine at ngayon, pagkatapos ng halos dalawampung taon ay matibay pa rin ang kanilang pagsasama kasama ang kanilang tatlong anak. Christopher Roxas and Gladys Reyes, thirty years. Nagsimula ang pag-iibigan ni Gladys at Christopher noong nineteen nineties nang ipare sila bilang on-screen love team sa classic teleserye na Mara Clara. Sila ay nagpakasal noong two thousand four at nag-renew ng kanilang wedding vows noong twenty eighteen. Sina Gladys at Christopher ay biniyayaan ng apat na mga anak at noong January twenty twenty-three, ipinagdiwang nila ang thirtieth year of togetherness sa pamamagitan ng pag-post ni Gladys sa Instagram ng larawan nila sa isang cafe sa Baguio. Inilarawan pa niya si Christopher bilang kanyang forever love.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!